Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 53.3 billion pesos na pondo ilalaan para sa PhilHealth sa taong 2026.
Pulis sa Caraga na nagsilbi ng search warrant pumanaw matapos makuryente sa operasyon sa Surigao del Sur.
Higit 1.3 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa isang security guard sa Iloilo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Mula sa zero budget sa taong ito, makakatanggap ng 53.3 billion pesos na pondo ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ayon sa 2026 proposed National Expenditure Program o NEP. Sa turnover ceremony ng Department of Budget and Management o DBM sa Kamara noong Miyerkules, sinabi ni DBM Secretary Amenah Pangandaman na itinaas sa 23.6% ang pondo para sa sektor ng kalusugan, kabilang na dito ang alokasyon para sa mga subsidiya ng PhilHealth. Dagdag nito, nasakop nito ang insurance premiums ng indirect contributors, gayon rin ang medical assistance para sa mga indigent and financially incapacitated patients. Base rin umano ito sa pagsisiguro ni Finance Secretary Ralph Recto na ibabalik ng gobyerno ang pondo ng PhilHealth para sa taong 2026. Matatandaang ilang petisyon rin mula sa mga health advocates ang inihain sa Korte Suprema na kumekwestiyon sa zero subsidy ng PhilHealth ngayong taon na labag umano sa Konstitusyon at Universal Healthcare Act.
Pumanaw na si Patrolman Jankent Tuazon ng 1301st Maneuver Company RMFB-13 makalipas ang ilang linggo ng gamutan matapos makuryente habang nagsasagawa ng operasyon sa Barobo, Surigao del Sur noong July 25. Kabilang si Tuazon sa team na maghahain ng search warrant sa suspect ng kasong illegal possession of firearms nang umano'y sadyang paandarin ng target ang electric fence para pigilan ng mga otoridad. Isinugod siya sa ospital sa Butuan City ngunit sumakabilang buhay noong August 10. Arestado ang suspect at kinasuhan na. Personal namang bumisita sa buro si Police Regional Office 13 Director Brigadier General Marcial Mariano Magistrado IV at nangakong ipagpapatuloy ang laban para sa kapayapaan bilang pagpupugay sa kabayanihan ni Tuazon.
Timbog ang isang security guard na nasa listahan ng high-value individual sa isinagawang buy-bust operation ng Iloilo City Police Office sa Zone 3, Barangay Baldoza, Lapaz, Iloilo City, kamakalawa. Kinilala ang suspect na si alias Sazki, 32 anyos, isang security guard na kasalukuyang nakatira sa nasabing lugar. Nakuha sa suspect ang 11 heat-sealed transparent plastic sachet at tatlong knot-tied transparent plastic bags ng shabu na may timbang na 200 gramo at may street value na 1,360,000 pesos. Mahaharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.